Guys, pauwi na ako galing sa trabaho, guys. <clears throat> Galing ako ng Abulug. Please subscribe my YouTube channel. <clears throat> At paki-like and share na lang, guys. Matagal na ako hindi nag-upload sa YouTube channel ko. Kaya sana, guys, mapanood nyo itong ano na ito, ang video ko. Ang binibiyahe ko kasi araw-araw, magmula Mataguisi hanggang ano, Bubulayan. Nasa 40 kilometers siguro yan. <clears throat> Oo, nasa 40 kilometers yan. Ang takbo ko, tinatakbo ko yan na araw, ng ano, ng umaga, pagpasok. Tapos sa gabi, sa hapon, pag-uwi. <clears throat> Galing sa work. Kaya ito ngayon, pauwi na naman ako. Ayan guys, ganun lang na buhay. Siyempre, malayo pang ano ngayon, hanggang ano pa yan, hanggang January. Pero sa ano, sa January na, sa ano na yan, Bubulayan na kami. Dati naman talaga sa Bubulayan kami. Ngayon lang na walang trabaho. Kaya doon lang ako nagre-report sa ano, sa Bubulayan. Eh, sa Abulug, kasi maabsinan ka pagka hindi ka mag-report doon. Sayang din naman. <clears throat> Ayan guys. Thank you guys. Thank you for watching my video. Thank you. Ingat kayong lahat.